Hello fellow grower, magandang araw po. Ito yung aking mga tanim na okra sa container. Na-feature ko na ito, ito dati. At uh, ito ay nasa lima, uh, lima o anim na container ito. Container na maliliit lang. At uh, gaya na nakikita mo ay ang lago-lago nila. No? Ito po ay maraming beses ko na rin na naputulan, natalbusan. At ang kagandahan sa kangkong, habang tinatalbusan mo yan, ay uh, lalong bibilis, lalong dadami yung kanyang mga sanga. At uh, ayan, kagaya nga nakikita mo, yun, gumagapang na. Wala na sa container yan, nasa semento na, gumagapang. So, isa sa mga nagtanong sa akin, ano ba ang solusyon dito sa kangkong na binubutas ang dahon? Halos wala na ron siyang uh, ma-harvest sa kanyang uh, tanim. Well, yan pong nambubutas sa dahon, ano, kumakain sa dahon. Normal po yan na aatake sa ating mga tanim. Ngayon, ang kailangan lang ay meron tayong paraan para kontrolin yung kanilang uh, pagdami. Dahil pagka hindi natin kinontrol ay yun nga, ang mangyayari, eh, halos wala ka nang aahini, aanihin dahil uh, kakainin lang nila. So dito sa talong ko, hindi ko rin naiiwasan yan. Meron ding mga kumakain sa dahon, pero nami-minimize ko sila. Uh, hindi lahat kaya nilang kainin. So halimbawa, ito may mga buong uh, dahon, no, na hindi nila nasisira. At kung masira man nila, mabutas man nila, yung konti lang, hindi naman na lahat ay uh, kaya nilang uh, sirain. So, ang uh, solusyon dito ay uh, mag-spray ka ng uh, insecticide. Yung uh, insecticide for sucking and crawling uh, insects. So, isa dito sa mabisa ano, na ginagamit ko, at uh, hindi po ito sponsored, ano, ay yung uh, Sevin na gawa ng Bayer. Uh, pwede rin yung ibang mga uh, insecticide. Napakarami naman po mabibili niya sa merkado, lalong-lalo na sa Lazada, ano. Brodan, halimbawa, ano, kahit po yung malatayon po pwede yun eh. So, ang ayoko lang sa Brodan at uh, malatayon ay meron siyang uh, amoy na masama. Pero yung amoy na yon, isa rin sa nagtataboy ng uh, insekto. So, gumamit lang kayo ng insecticide, ano, mag-spray insecticide na para sa mga sucking and crawling insects. At uh, pati po yung mga uod-uod kung meron ay uh, kayang patayin ng mga uh, insecticide na yon. So yung mga broad spectrum na insecticide. Ngayon, sa pag-aalaga naman ng kangkong, kagaya nitong aking uh, kangkong dito na nasa container lang, uh, dapat po ito inaalagaan nyo sa tubig. Ako dito, pag nagdilig, ano po, dahil hindi naman kalakihan yung mga container, halimbawa yung container na pinagtataniman, ito lang siya, oh. Yan.
Ganyang kalaki lang, halos isang galon lang ang laman ng lupa niyan. At uh, magkakasinlaki sila. Araw-araw ang dilig sa kangkong, lalo pagka ganitong malagong malago na siya. So itong tanim ko na ito na kangkong na nasa anim na container ay uh, sobra-sobra na para sa aming uh, pangangailangan. Magsasawa na. <laughs> So uh, pinuputol ko na nga lang yung uh, iba na lumalago. Tumataas siya. Halimbawa ito, ito nasa ibabaw ng kalamansi. Kangkong na rin. <laughs> Kangkong pa rin ito eh. Ayan oh. Kangkong pa rin siya eh. Gumapang na siya pataas. Pag hindi mo siya naalagaan ng dilig sa tubig ay uh, makikita mo na lang yan na lantang-lanta na. So uh, dahil maliit ang container, kailangan talaga araw-araw ko siyang dinidiligan. At uh, uh, pagdating naman sa pagtatanim, ano, napakadali lang po magtanim na ng kangkong. Bumili lang kayo ng uh, uh, upland kangkong ng mga buto at marami po nabibili niyan sa online, Lazada or Shopee. Makakabili kayo niyan, pati po sa mga department store, doon sa kanilang uh, uh, vegetable section. Normally, yung mga malalaking uh, supermarket, ano, ay may mga standee kung saan may mga binebentang buto. Bumili lang kayo doon ng uh, buto ng upland kangkong at uh, pwede nyo nang uh, itanim. At uh, once na maitanim ninyo, ayan, hindi magtatagal, around thirty days, forty-five days, malagong malago na yan. Fertilizer. Ano ba ang fertilizer na ginagamit dito sa kangkong? Uh, siyempre po, dahil ito ay leafy vegetable, kailangan ito ng nitrogen and at the same time, kailangan din niya ng phosphorus para sa kanyang mabilis na pag-ugat. Yung kanyang uh, paglago ng mga dahon, ng kanyang mga talbos, nakadepende rin po yan sa paglago ng kanyang mga ugat. Kaya pag nag-uumpisa pa lang, bagong sibol ang inyong kangkong, ang maganda pong fertilizer dyan, yung ammonium phosphate na tinatawag, yung sixteen twenty zero, ang uh, N P K, sixteen percent nitrogen uh, at uh, twenty percent na phosphorus. Pwede rin yung uh, gamitin na fertilizer ang uh, calcium nitrate. Ano po? Yung iba actually pwedeng uh, urea lang ang ginagamit. Urea, yung pure nitrogen lang. So, siyempre obserbahan nyo ang inyong tanim habang pine-fertilize. Uh, huwag nyo susunugin, huwag dadamihan. Pwede rin naman na hindi gumamit ng, uh, ng commercial fertilizer. Pwede mga compost ang uh, gamitin ninyo na pataba sa lupa. Yung uh, uh, binulok na ipot ng uh, manok, na dumi ng hayop, halimbawa, ano, kalabaw, baka, pwede nyo gamitin. So ang uh, ratio lang yan, dadamihan ninyo. Dapat kung wala kayong balak na gumamit ng uh, commercial fertilizer, dapat uh, mga kalahati ang uh, dami ng inyong uh, compost o kaya yung uh, bulok na, na ipot ng manok.
So magkasindami yung lupa at yung inyong uh, organic na pataba para makita nyo na malusog ang uh, inyong tanim. Ngayon, kung wala naman tayong source, kagaya sa akin dito, nasa Metro Manila, walang source ng mga ganong klaseng uh, organic uh, na pataba, pwede po tayong gumamit ng uh, commercial fertilizer, yung ammonium phosphate nga na sinasabi ko, uh, calcium nitrate at urea. Marami po nabibili niyan, pati sa Lazada at uh, Shopee. Alright, o, sana po yung nagtatanong kung anong solusyon doon sa mga kumakain sa dahon ng kanyang uh, uh, kangkong. Sana po nasagot ang tanong. Kailangan lang mag-spray tayo dyan ng uh, insecticide para sa mga uh, sucking insects. Alright, magandang araw po sa inyo lahat at makita-kita tayo sa iba pang mga videos ni Late Grower. Bye-bye!